Hello guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ito naman pong kaibigan niyo si Jake. Sa video natin ngayon, pag-usapan po natin Philippine education at its lowest point. Bumagsak po ang Philippine edukasyon dito sa Pilipinas ayon po sa CHED. Matagal na, bago lang kayo nakapag-isip. <laughs> Kung bago lang kayo sa channel ko at gusto niyo ang video na ito, paki-like lang po, share, and huwag kalimutan mag-subscribe. Ito naman po ang kaibigan niyo si Jake. Ayon po sa Philippine Star, Philippine education has sunk to its lowest point. Commission on Higher Education CHED Chairperson Shirley Agrupis warned on Tuesday. Ito pong headline na po ay nakikita natin matagal na itong problema. 20 years, 50 years, matagal na kahit wala pa ang department ng CHED. Bakit po bumabagsak ang ating educational system dito sa Pilipinas? Maraming factors. Isa po dito, kakulangan ng pondo sa CHED, korupsyon sa DepEd. Kahit nga dito sa aming lugar sa Bacolod, marami pang paaralan na government na walang sariling classroom. Kulang sa equipment, computers, mababang sahod ng mga teacher, at mga estudyante sa ngayon, kulang talaga ng self-discipline karamihan. Pwera lang ang nag-aaral ng mabuti. Na humaling or na-addict sa games, ML, at sino pa mag-aaral ng matino sa ngayon kasi meron na tayong AI, ChatGPT, Gemini, kung ano-ano pa mga AI tools. No? Pero kung tatanungin mo ang estudyante, hindi marunong sumagot or mag-solve kasi dependent na nga sa AI. Ito po ay isang hamon sa lahat-lahat, hindi lang po sa CHED, kundi sa tayong lahat na Pilipino, paano natin matulungan ang ating mga kabataan, ang ating mga estudyante. Mag-apply ng trabaho, hindi matanggap kasi sa interview pa lang, bagsak na sa written examination for reading comprehension, analysis and logic, wala na. At saka sa ngayon, isa din yung mga problema, mga teacher. Pwera na lang sa mabubuti, no, karamihan sa kanila tamad. Umaas, ang gusto na lang ang sahod, ano? So, dapat po pagtuunan po ito ng pansin ng pamahalaan kung paano maayos ang pagbaba ng kalidad ng edukasyon dito sa Pilipinas. Blaming somebody will not give us the solution that we needed in this kind of problem. We need cooperation, teamwork, and understanding the nature of the problem. Why our educational system here in the Philippines, we produce majority poor graduates. Nakakaawa, guys. So, nung una, grabe ang Pilipinas sa academic competition. Sa ngayon, wala na.
Walang-wala na tayo compared sa ibang bansa. Singapore, Japan, Indonesia, Vietnam, Thailand. Wala na. Ang mga magagaling natin ng mga estudyante, kung may pera lang, doon na sa labas ng bansa nag-aaral, mga teacher. Tinatawag nga nila sa nung una ay brain drain, no? Sabi ni Al Aldaba dito, who needs critical and logical thinking when there's AI? Well, in some point, tama, pero hindi naman lahat. I am deeply concerned with the results of the various tests and performance studies conducted on Southeast Asian countries. The Philippines scored low in science compared to its neighbors. I am also shocked because I like science a lot and some of my classmates back then are really into science to the point we talk about it after school. No idea was changed. Maybe back then we had programs like Bill Nye, the Science Guy shows in Ernie Baron TV Patrol, who always end with the report with Ulat Panahon segment with science information and show knowledge power in his personal inspiration. Kids nowadays spends time on mobile phone watching nonsense but entertaining contents. Parents don't care. <laughs> Tama naman si Al, no? Mas promotion pa. Ay nako, drop DepEd and go to establish curriculum already mapped for you. Many East Asian countries have done this. International Baccalaureate, Oxford International Curriculum, etc. Adopting this will have a wonderful impacts on learning. Meaningful quality education also suffer due to the corruption within our educational system. No child gets left behind pa. <laughs> Yun. So yun po guys, sana po matulungan po natin at makaangat ang quality ng edukasyon dito sa Pilipinas. Maraming salamat sa inyong panonood. Please like, share, and huwag kalimutan mag-subscribe sa channel ko. Mahal ko kayo. Ingat po tayo lagi. Ito naman po ang kaibigan niyo si Jake. Paalam. I love you all.